Kailan nandito tayo sa Farmers Market. Isa ito sa mga pinakamalaking palengke. Dinarayo rito. Tara, let's go. Tignan natin kung ano yung mga nabibili rito at saka tignan natin kung ano ang mga produkto nila rito na nanggagaling sa iba-ibang lugar. Tara, let's go! Saan nanggagaling to? Laguna, no? Laguna, ate? Magkano kilo niyan? Ah, Davao pa.
300 per kilo.
Oh, ito naman is Atis.
Atis. Batangas.
Magkano kilo?
300 din.
300. Ito, ito, to. China to, di sigurado. Ayan, oh. Strawberry, Baguio to?
US.
Ay, oh, eh.
Ano, ma'am?
Ito, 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 ate. Itong grapes na to.
Yan. China.
China, magkano ba naman kilo nito? Lalaki, oh.
500 kilo.
Ito, China rin.
Australia.
Oh, itong guapple mo.
350 kilo.
Oh, ito, itong kwan, itong kwan mo. Ano to, yung mangosteen?
200 per kilo.
Ito US din to.
Oo.
Ito, itong kwan mo, dragon fruit.
250.
Ayan oh, itong US na cherry. Tapos ito naman,
Rambutan.
Magkano?
180.
180. Ito, dalanghita ba to?
Oh, seedless.
Ayan oh, ayun oh. Yung peras,
50 isa.
50 isa. Parehas yan. Ayan oh, mansanas, tapos Sunkist, tapos saging. Ayan oh. Dami. Ito mga prutas din oh, parehas lang sa kabila. Ang dami. Ito may mga presyo na rito oh. Ayan. Ayan oh. Rambutan, pongkan. Ito daw, itong black grapes na to sa US pa manggagaling to. Storage sa to, ate, ganyan. Ito Davao siguro yan, suha.
Suha, Davao.
Ito ate, kung naman to, anong magkano kilo? Davao? Oh. Ano naman kilo sa mais, ate?
120.
120 yan, puro mais yan, oh. Ayan. Dito, puro prutasan dito lahat. Ayan, oh. Ayan, mga prutas lahat yan, oh. Ayan, kahit sa kabila, prutasan. Dito sa Farmers Market. Ayan, oh. Sa gulay naman tayo, pupunta tayo sa gulay. Nasa gulayan naman tayo, ito, onion leeks. Magkano kilo nito, ate? 200? Ito, ano to? Ah, lettuce Baguio rin. Magkano naman ang kwan nito?
200 din. Ayan, no. Mga gulay, kamote, alugbati, kangkong, pechay. Puro bagyo lahat to. Puro bagyo lahat. Ayan, no. Dito sa ampalaya mo.
100.
100. Ayan, no. Talbos ng sibuyas. Ayan, sili. Ayan. Magkano ang kuwan mo dito, ate? Pangpakbet.
20.
Ito itong kalabasa.
20 rin.
Oh, ito pala si ate, oh. Ayan. Kaway-kaway na lang. Kaway-kaway na lang. Ayan. Ito, nanggagaling sa Baguio ito, sa La Trinidad. Magkano kilo nito, ate?
Ano yun? Ito, 250.
250. Ito kamatis mong bilog, ito malalaki.
8.
80. Ayan, oh. Itong broccoli,
250.
250 kilo. Itong beans mo, beans.
BM.
Ito beans mo, ate.
100.
Tandaan. Ito, anong klase yan? Ngayon lang ako nakakita yan, no?
Wala, hindi yan.
Chicharo.
Sure. Sa vlog na lang.
Ayan, yan. Anong klaseng prutas yan?
400.
400. Ito ba yung ginagawang french fries?
Oo, patata.
Ayan. Magkano naman kilo niyan? Ito lalaki ng ano, luya, oh.
Putik yan.
Ah? Ito pala si ate, oh. Yan, yan. Nahiya si ate. Yun. Yun, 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 yun. Ayan, oh, mga gulay, oh. Ang dami, oh. Ayan. Dito lang sa Farmers. Ayan, oh. Ang luwag dito. May dried fish din dito. Magkano kilo nito, kuya?
600.
Ah, ito yung daing na yan. Ayan, ayan, ayan.
Galunggong, 400, 400.
Magkano yun? 400 kilo? Itong tinapa,
360.
350. Ayan, oh, puro na dito. Dito lang kayo bibili. O, ayan, oh, puro mga dried fish. Saan nanggagaling ito, sir?
May Cebu, may Bataan.
Ah, Cebu, Bataan, no. Ayan, no. Dami. Puro mga dried fish, oh. Anong kanto, sir? Anong kanyan? Magkano kilo niyan?
May mga 350.
Ha? 350 kilo. Ito naman longganisa mo.
280.
280. Ayun, oh, lalaki, oh. Dito lang yan sa Farmers Market.
Magkano liempo mo? Ayun pala. Liempo. 400. Piki. Saan yung piki dyan?
Biki daw, Mario.
Ito ay, ayun, ito ay, ano ba yan? Liempo, 400, piki, kasim, 360, pork chop, 360, pata, 340, giniling, 360. Ayan oh, paninda oh. Mga karne yan. Ayan. Dito lang yan sa Farmers Market. Ano, nipis oh. Pinapalaman siguro sa tinapay ito. Ayan oh. Oh, ganyan. Galing oh. Ang nipis.
Ba't nagba-vlog ka, sir?
May nagpapabideo lang kasi gusto nila bumili rito.
Ah.
Ayun, ayun oh. Dito lang, dami rito. Longganisa ang Vigan. Ayan oh. Ayan, dami rito. Magkano longganisa Vigan mo, boss?
280.
Ha?
280.
280. Ayun pala, ini-assemble na oh. Ayan, ganyan. Tapos pambenta na.
Order? Nahiwa.
Ayan oh.
Order lang.
Order pala. Ganun lang, proseso. Pangalan niyan, Hamonado?
Yan, vegan yan.
Abigan, magkano kilo niyan?
Garlic. 300 lahat.
Dito, 300 din.
Opo.
Ito masarap. Tampulots, no? Balat ng baka, magkano yan?
250.
Ayun. Itong kwan mo, 350 kilo.
350.
Ayan, oh. Ayun.
100, sir.
200. Ayan, pati yan. Dito mo sa kwan yan.
Yan, 220.
220 ito.
Parehas lang yan, sir. Cut up.
200. Dito naman,
Yan.
magkano yan?
Cut ups din, sir.
Ayun. Pares din ang price niyan.
Opo, oo.
Itong paa.
Ay, ang paa namin, sir, ano, 150.
Ano?
150. Malinis na po yan.
50 kilo. Ayan, malinis na. Pwede na lutuin.
Sa Amerika?
Ah, ito? Ang dami.
Video?
Oh.
Ah, makakarating yung paninda ko sa state.
Para pag uwi nila rito, bibili. Ayan, mga price dito. Oh. Tumpok, 50. 50 isang tumpok. 50? Ayan, oh.
Dalawa 150, 100 yan.
Ayan, oh.
Ha?
1 kilo. Ayan, bangus dagupan, oh. Ano to?
Bangus, Dagupan.
Ito, swahe.
Suwahe.
Ayun, swahe. 180, one half.
360 na lang yan.
Dalagang Bukid, Lucena. Magkano kilo mo to, boss? Ha? Tanigi. Ayan, oh, tanigi.
Kano mo to, boss top? Bitilya?
Pilya sir, 280 na lang kilo.
280 ito maya-maya.
Maya, 450.
Lapu-lapu.
Yung brown na lapu-lapu, ano lang, 320.
320. Ayan, oh. Labahita. Ayan. Yung pagtanggal ng ano.
Kasi basta sisikat kami.
Oh, yeah. Pagtanggal ng tahong yung dumi.
Taong.
Saan nanggagaling to, sir?
Ha?
Saan nanggagaling yan?
Yung butas.
Navotas. Oh, shout out na lang, sir. Ayan, si kuya. Dalawang kuya yan. Mga gwapo yan. Bibilis, oh.
Bibilis yan.
Wow. Magkano kilo mo niyan?
Meron. Ilan?
Ayan, oh. Ito, ito.
Malit lang po. Walang malaki.
Oh, tingnan yung mga kamay, oh. Oh. Bilis.
Walang malaki po, ma'am.
Pusit, 180. Tawilis. Ayan, oh. Galunggong. Ayan, 180. Ayan, oh, tilapia, 110 kilo. Tapos sa boneless bangos. Ayan, oh. Ayan. Ano pangalan yan?
Lato.
Lato. Magkano yan?
Seaweeds, lato.
Kilo?
240.
Pare-pares lang yan?
Pare-pares lang.
Ay, ito kakaiba to, ah. Ayan, medyo matigas to, eh.
Medyo matigas. Gusto.
Yung kinain namin sa Bohol, ganito, eh. Itong talaba,
Talaba.
magkano kilo mo yan?
120 lang.
120. Ito, lato, ibang klase rin, oh. Kuhol. Magkano kuhol?
100 isang kilo.
100 isang kilo. Itong tahong mo, itong masarap.
150.
Yan, oh, suso. Magkano suso?
Pilipit, 150.
Ah, ano pangalan yan?
Pilipit.
Pilipit. Ano naman sa bagungon mo?
120 ang kilo.
120. Yan, oh, sarap yan. Oh. Pinupukpok. Ginagamitan ng martilyo ito, eh. Napapanood ko sa vlog.
Na lang po.
600 dyan. Ito, oh.
Buhay lahat yan.
Ito itong kwan mo. Itong malalaki. Oh. Magkano kilo niyan? Ganyan.
700.
700. Ito naman. Ito. Pares lang yan.
Alin, sir?
Pares lang yan. Pares lang yan.
Eto, sir, 900. Malalaki kasi ito eh.
Ito gumagalaw. Ito lalo na to mas malaki, oh. Ayun, ang laki, oh. Gumagalaw, oh. 700 yan. Ah, 900 kilo.
900 po. Ayun ang 700.
Itong isa, parehas lang yan.
Hindi po, 11.
Gumagalaw. Ayun, laki, oh. Saan po nanggagaling yan?
Roxas City.
Ha?
Roxas City.
Ah, Roxas City pa. Hindi na mamatay yan kahit walang tubig.
Hindi po.
Ito daw ay babae. Pwede ka bang hawakan? Di ba nangangagat yan?
Mangangagat.
Baka kagatin ako. Ayan, oh, gumagalaw, oh. Babae ito, no? Ito naman ay lalaking alimango. Ayan, oh. Oh. Gumagalaw, oh. Ayan pala. Ito babae.
Ito babae raw na limango, oh. Ayan, oh, gumagalaw, oh. Oo, oh, galing, oh, oh. Oh. Ayan, oh, limasag, oh. 275. Ito ate, sugpo ba tawag dito? Magkano na nito? Ito man mo na yan. Magkano yan?
650.
Ito naman ang pangalan niyan? Scallop shell. Magkano yan? Ito, itong pusit.
550.
Itong kwan mo yan.
Dress lang po yun.
Ayan, oh, lalaki ito. Pwede mo pa, no? Ipit lang, oh. Dito na tayo mag-outro pa, Kailian. Nandito dito sa Farmers Market. Ang laki rin ng kwan dito, dinarayo ito. Ayan, ang luwang. Na-vlog natin yung prutas, gulay, isda, mga seafood, lahat-lahat, oh. Ayan. Subscribe naman po sa aking channel, Niwde Vlog. Marami pa tayong lalakbayin para umabot tayo ng 1,000 subscriber. Hanggang dito na lang, Kailian. Salamat po sa panonood. I love you all.